Good morning guys, have a nice day po. Uh, good afternoon po sa inyo. This is Kuya Barbero T V. And then Saturday po ngayon, ano, uh, November eighth. So ito po yung panahon dito sa Bicol, sa Camarines Norte. So guys, no, naghahanda rin tayo sa parating na bagyo. Although palaging nagre-remind yung PAGASA at yung N D, M D R M C kasi napakalakas daw at super typhoon ng bagyong ito. Kaya actually guys, yung ating mga uh, ginagamit pang service like motor, tri-wheels ay inano natin, kinover up natin para uh, hindi liparin ng hangin yung kanyang uh, mga harang o mga kortina. And then naglagay din ako ng trapal para sa uh, aking ano, uh, Karusa tri-wheels. And then guys, uh, ano po, ito po yung update ng panahon dito sa amin sa Bicol. Actually, katabi ko guys, yung bahay nila Kalingap Rab. Yan yung old house nila Kalingap Rab. Napuwing kasi tayo guys kasi nagbakbak ako ng bubong. Nagtanggal ako ng bubong ng tindahan namin kasi natatanggal na, kaya nalagyan yata ako ng puwing o ng parang alikabok, kaya ang sakit-sakit ng aking mata ngayon. So wala tayong gupit ngayon, hindi natin magugupitan ang kung sino man sa Team Kalingap, at wala rin po ako sa barbershop, no? Hindi rin po tayo nakakapagtrabaho sa ngayon kasi medyo mahina at matumal gawa ng nagbabadyang bagyo. Kaya nag-ayos na lang ako dito sa bahay katulong ng aking asawa para uh, mag, ano, mag-prepare tungkol sa paparating na bagyo. At naghanda rin kami ng aming mga go bag or ng aming mga damit, pagkain, mga dilata, canned goods nakalagay sa plastic. Saan kayo? Ha? Oo. Nandito.
Muna si Kuya, pero diyan kami matutulog kila Kuya Tom.
Dito kayo, malakas pati yung bagyo talaga. Inano ko, tinali ko na nga, oh.
Nagbibideo ka na, Kuya.
Oo.
Doon kami sa taas. Eh, may...
Doon kayo sa kabila matulog.
Hmm, kila Kuya.
Ano kaya? Kasi malakas daw yung bagyo.
Lakas nga.
Actually, nag-warning na naman ang PAGASA ngayon. Nag-force evacuation nga ngayon karamihan sa ano eh.
Kaya, paglikas na yung mga dat lumikas, ala Kuya.
Sa... Ah? Ano? Hindi, totoo, malakas talaga. Kasi nakalagay pa doon ay tumaas. Pero posible daw mamaya, pwede rin pa rin daw bumaba, sabi ng U S Type, ano, Typhoon.
Umangat-angat nga. Baba. Nag-post nga si ano, kaninang eight hours. Si, yung post sa Daet ata yun, o sa Davao.
Baka si Danilo yung Trinidad, yung sa ano, sa ano yan sa media.
Umakyat daw bahagya ng bagyo.
Oh, pero pwede rin daw bumaba. Pero pag bumaba, delikado ang super typhoon. Pero yung Calaguas, tatamaan talaga daw. Pero wag daw maging kampante kasi mahaba pa daw yung oras. Pag bumaba, super typhoon, ay Baka daw ilang, baka isang buwan walang kuryente dito. Oo. Tiyak daw yan. Kasi tumbahan ng poste dito. Nangyari na dati dito yan ay. Lahat.
Isang buwan?
Oo, isang buwan walang kuryente.
Hindi,
Tanong mo kay Anthony. Butol yan lahat. Saka wala kang makikita masyadong puno ang lakas.
Signal five din yun.
Five yan lang. Eh, hindi pa. Three pa lang yata yun. Four. Pero na sentro kasi. Pag na sentro ka kasi katulad ng Catanduanes, washout, nakita mo.
Eh, ito. Hmm.
Ilang buwan, ilang buwan na yun nung nag, nag-volunteer tayo. Pero wasak pa rin yung mga ano. Sige na, diyan na muna si Princess.
Dito muna siya, kuya.
Andiyan naman yung mga bata.
Hindi, kuya, pag mo ako dyan, kuya.
Yun nga po, yung mga ating mga relatives kasi pinalilikas din po natin.
Ay, kuya.
At uh, pinaghahanda rin namin ng go bag para kahit papano guys, kapag ka nag in case of emergency na kailangan lumikas, dahil hindi naman natin masusure na palaging safe yung bahay natin, kahit bato pa yan, at least meron tayong go bag, meron tayong mga gamit, damit, pagkain na pwedeng dalhin kung sa lilikasan natin or what po ano. So yun nga guys, kung nasan man kayo mga viewers natin na nanonood palagi o nanonood dun sa ating gupit kay Baby Rabay, uh, maraming maraming salamat po dun sa mga comment nyo. Actually, mas nagkaroon ako ng inspiration na patuloy pang mag-vlog dahil po sa inyo. Kaya uh, appreciated ko po yan. Nagpapasalamat po si Kuya Barbero T V sa mga comment nyo na maganda at malinis yung gupit ni Rabay at maayos yung gupit kay Rabay. At nagte-thank you pa kayo sa akin. Actually, ako po yung dapat mag-thank you sa inyo at magpasalamat kasi kung wala kayo, wala po akong magiging views. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. So yun nga po, naghahanda na tayo rin. So eh, kung kayo po ay nasa uh, part ng Bicol, uh, natatamaan ng bagyo, or either dun sa dadaanan talaga like Baguio City, at uh, parang Isabela po yata yon, Aurora, yun yung sesentruhin. At pwede rin daw po maglandfall dito kapag nagbago yung ano niya, yung track niya. So sana uh, malusaw na lang siya para wala nang tamaan at wala nang mapinsala yung bagyo. Ano, hindi naman kaila, hindi ayaw nating hilingin na lumayo yung bagyo, bumaba yung bagyo, uh, tumaas, kasi may tatamaan at may tatamaan pa rin. Ang gusto sana natin guys, no, yung malusaw, mawala or humina, ano, uh, humina yung bagyo para walang masaktan, walang maapektuhan katulad ng sa Cebu City. Ano, kung kayo po guys ay nasa ano, nasa uh, mga tatamaan na ito, no, please po uh, makinig sa uh, uh, gobyerno, makinig sa mga nasa government diyan sa inyo at maganda po ng mga kailangan, ano. Uh, thank you so much po, ano, yun lamang po yung ating update sa ngayon. At wala naman tayong magugupitan. Actually, gaya ng sinabi ko guys, mahina o matumal yung ating barbershop sa ngayon. Wala masyado nagpapagupit gawa ng malakas ang ulan, mas pangit ang panahon, at may bagyo guys, ano. So yun. So yun nga guys, no. Uh, kikwento ko din sa inyo kasi Ah, malaking alaala din ito sa amin bilang kabataan. Ah, bilang mga lumaki dito sa lugar na to. Actually dito rin ah, lumaki si Kalingap Rab, no? Ito yung lugar kung saan kami nagkukuha ng gagamba or ng mga pwede naming mapaglaruan, no? So ito yung lugar na yan guys, so kung saan lumaki si Kalingap Rab. Dito kami naglalaro ng basketball or ano pa man, ano? So ikwento ko lang sa inyo guys <laughs> yung sa maiksi kung paano kami naging masaya nung bata pa kami dito, ano. Tingnan nyo guys, so grabe yung ano ng panahon ngayon, oh. Ah, grabe ganda ng kulay. Kaso nakakatakot yung mga nakakatakot na ano, na senyales ng malalakas na mga bagyo. Makapal ang ulap, mabilis yung ikot ng ulap. Tapos yung kulay, grabe. Grabe yung kulay guys, oh. Ah, grabe yung kulay yan. Grabe yung kulay guys. Nakakatakot naman to. Ah, ingat na lang po tayo at have a nice day po sa inyong lahat kung kayo ay nasaan man lugar. Thank you so much and bye-bye po sa inyo. Salamat!